Mita.
Darius, Lucy. Lucy.
Oh, basta.
Oh, are you okay? Masakit pa ba?
Oo, okay lang po ako, Mamita. Mababaw lang naman po yung sugat.
Are you sure, ha?
Mababaw lang naman pala. Ang dami pang arte. Okay talaga.
Farrah, tama na muna, ha?
O sige na, magbigay kayo ng statement sa pulis para makulong na yung bruhang babae niyan. Sige na.
Sige na, Lucy.
Nay! Nay!
Tigilan mo ako.
Auntie Belen.
Lucy, parang awa mo na. Patawarin mo na ang anak ko. Nakikiusap ako sa'yo. Humihingi ako ng tawad para kay Farrah. Patawarin niyo na siya kayong lahat. Humihingi ako ng tawad para sa anak ko. Tigilan mo! Parang awa mo na.
Auntie Belen, sobra-sobra na po ang kasalanan ng anak niyo sa pamilya namin, kay Lucy at sa anak namin.
Naiintindihan ko po yun. Alam kong marami siyang pagkukulang sa inyo, kay Lucy, sa inyong lahat. Pero nakikiusap ako, patawarin niyo na yung anak ko. Ang totoo niyan, kaya nga siya pupunta doon sa bahay niyo dahil gusto niyang humingi ng tawad. Kaya lang, nung nakita niya si Vince at nagkasagutan sila, hindi niya mapigil yung sarili niya. Kaya niya nagawa yun, pero hindi niya yun sinasadya. Hindi talaga, hindi niya yun sinasadya. Parang awa mo na.
Auntie Belen, hindi niya ho sinasadya. Yung ginawa niya ho sa anak namin, sinadya po niya yon.
Lucy! Parang awa mo na. Nakikiusap ako sa'yo.
Well, well, well.
Ha! Kung kailangan kong lumuhod para humingi ng tawad para sa anak ko, gagawin ko, Lucy. Parang awa mo na. Pero pangako ko, hindi ko na siya makikita. Ilalayo ko siya, patawarin mo lang siya. Parang awa mo na. Parang awa mo na, Lucy.
Come on, come on, come on. Let's go, Lucy. Huwag kang padadala sa drama ng babae niyan. Let's go.
Lucy, maawa ka!
Auntie Belen,
Maawa ka! Si Farrah na lang ang kasama ko sa buhay!
Ma'am, halika na.
Siya na lang yung kasama ko. Pag nakulong siya, wala na akong kasama. Parang awa mo na, Lucy. Maawa ka sa pinsan mo. Maawa ka sa akin. Wala akong kasama. Patawarin mo na ang pinsan mo. Lucy, please. Parang awa mo, please.
Auntie Belen, tama na po yan. Tumayo na po kayo. Eh, hindi na po namin itutuloy ang kaso kay Farrah.
What?
Lucy, isipin mo mabuti ang sinasabi mo. Wala tayong guarantee na hindi na manggugulo si Farrah. Iniisip ko lang yung proteksyon ng pamilya natin.
Alam ko yun, Darius. Hindi ko naman sinasabi na walang konsekwensya sa mga ginawa sa atin ni Farrah.
Anong ibig mo sabihin, Lucy?
Hindi na namin itutuloy ang kaso sa'yo, Farrah. Pero magfa-file pa rin kami ng restraining order para hindi ka na makalapit at wala ka nang masaktan.
<laughs> At sa tingin mo, gusto kong tumira sa bahay niyo?
Tumigil ka na, Farrah!
Tingnan mo.
Ano ba?
Tingnan mo kung gano'n kawalang yung babaeng yan.
Hindi ko ginagawa to para sa'yo, Farrah. Magpasalamat ka kay Auntie Belen para sa kalayaan mo. Ito na dapat ang huli nating pagkikita.